Ano namang kaso dun? Wala namang mali siya yun ah. At di naman lumalapit yung nanay ko sa daddy mo.
Wait, so sinasabi mo, si Daddy yung lumalapit sa mommy mo?
May sinabi ba akong ganun? Pwede ba kausapin mo nga yung mami mo? Sabihin mo na hindi ganun yung nanay ko.
Analyn, <laughs> you can't blame my mom kasi alam mo namang may history yung mommy mo tsaka si Daddy, di ba? And you are the living evidence na may kasalanan yung mommy mo sa mommy ko.
Zoey, kung may nagawa man yung nanay ko, kailangan mong maintindihan na dahil yun sa hindi niya alam na kasal si tatay. Mas malala pa nga yung ginagawa ng mami mo sa nanay ko eh. Alam naman natin kung sino talaga may ugali, di ba? Isipin mo, tinulungan ko na nga siya, gusto niya pa ako i-demanda.
Ano sabi mo?
Sorry, hindi ko dapat nasabi yun.
Hindi. Hindi, lumalabas na sa bibig mo yung totoo eh. So, sinusumbat mo yung tulong na ginawa mo sa mommy ko? Ganun ba?
Hindi.
Na ikaw yung dahilan kung bakit buhay siya ngayon? And all this time, I thought you were under the Hippocratic Oath. I should have known na isusumbat mo sa akin to.
Zoe. Zoey, hindi. Hindi ako ganong klaseng tao. Sorry, nasabi ko yun.
Napaka-plastic mo, no? Oh, eto ha. Mm. Pangbayad sa ginawa mo sa mami ko. Alam kong kulang pa yan. Hayaan mo. Dadagdagan ko.
Zoey, hindi ko kailangan ng pera mo. Lahat ng pag-iintindi ko sa'yo, nasa puso ko yun kasi kapatid kita. Hindi ko kailangan ng pera.
Eh, sino bang nagsabi sa'yo na ituring mo akong kapatid?
Sana nga hindi na lang. Siguro mas magiging okay yung buhay ko kung ganun.
Eh, di gawin mo. F Y I, you are nothing to me.
Okay. E di from now on, the feeling is mutual. Happy?
Hindi lang happy. Overjoyed.
Pwede ikaw nang masaya.
Talaga, masaya naman talaga ako eh. Ano ba akala mo?
Doktora Tanyag, Doktora Santos, iniwan ko kayo kanina magkabati kayo. Ngayon magkaaway kayo ulit?
Tanong mo dyan sa magaling kong kapatid. Di ko kailangan ng pera mo.
Oh, ayan. Doc Lindo, nakita mo naman, di ba? Sinubukan ko siyang bayaran sa ginawa niya sa mami ko. Ayaw niyang tanggapin. Ayaw mo tanggapin, di ba? So, simula ngayon, wala na kaming utang na loob sa'yo.